The 300 Men of Gideon. Judges 7:7. And the Lord said unto Gideon, "By the 300 men that left will I save you." Alam nyo ba na ang sikat na movie na 300 Spartans ay may tunay na pinagmulan na mas makapangyarihan, hindi sa Greek history, kundi sa Biblia mismo? Yes! Bago pa man lumaban ang mga Spartans sa Thermopylae, may isang mas dakilang kwento ng 300, at ito ay ang 300 Warriors ni Gideon, isang ordinaryong Israelita na ginamit ng Diyos upang talunin ang libo-libong Midianites. I. The time of fear and oppression. Nang panahon ni Gideon, ang buong Israel ay nasa ilalim ng pananakop ng mga Midianites, isang marahas at mapang-abusong kaaway. Tuwing anihan, inaagaw nila ang lahat ng ani at baka ng mga Israelita. Walang natitira kundi gutom at takot. Ang mga Israelita ay nagtago sa mga kuweba at bundok, nagdurusa at umiiyak sa Diyos. Pero kahit sa gitna ng kanilang kahinaan, narinig ng Diyos ang kanilang daing. Sapagkat ganito ang Diyos, nakikinig siya sa mga umiiyak sa Kanya. At dito nagsimula ang kwento ni Gideon, isang simpleng lalaki na nagtatrabaho lang sa paggiik ng trigo sa isang winepress, patago, upang hindi makita ng mga Midianite. 2. The Call of the Angel. Isang araw, habang si Gideon ay tahimik na nagtatago sa kanyang gawain, nagpakita ang anghel ng Panginoon at nagsabi, "The Lord is with thee, thou mighty man of valor." Judges 12 minuto pasado alas 6. Napatingin si Gideon sa paligid, parang nagkamali ang anghel ng tinutukoy. Mighty man of valor. Ako, takot nga ako eh. Ngunit ganoon talaga ang Diyos. Hindi niya nakikita kung ano ka ngayon, kundi kung ano ang maaari mong maging sa Kanya. Nakikita ng Diyos ang potential, hindi lang ang present weakness. Gideon, bagaman natatakot, ay nagsabi, "Kung ang Panginoon ay sumasa amin, bakit nangyayari ang lahat ng ito? Nasaan ang mga kababalaghan na ginawa niya noon?" At sumagot ang Panginoon, "Go in this thy might, and thou shalt save Israel from the hand of the Midianites, have not I sent thee?" Judges 14 minuto pasado alas 6. 3. The Test of the Offering. Upang makasiguro, humingi si Gideon ng palatandaan. Naghandog siya ng karne at tinapay sa ilalim ng punong oak. Nang idikit ng anghel ng Panginoon ang tungkod sa handog, biglang lumabas ang apoy mula sa bato. Nawala ang anghel sa kanyang paningin, at alam ni Gideon, nakaharap niya ang Diyos. Lumuhad siya sa lupa, nanginginig. Pero sinabi ng Panginoon, "Peace be unto thee, fear not, thou shalt not die." Judges 23 minuto pasado alas 6. Mula noon, nagtayo si Gideon ng altar at tinawag itong Jehovah Shalom, the Lord is Peace. IV. The Breaking of the Idols. Ngunit bago siya gamitin ng Diyos sa labanan, kailangan muna niyang sirain ang mga Diyos-Diyosan sa sariling tahanan. Ang unang utos ni Lord sa kanya ay, "Destroy the altar of Baal that thy father hath, and cut down the grove beside it." Judges alas 6:25. Sa gabi, kinuha ni Gideon ang 10 lalaki at sinira ang altar ni Baal at pinuputol ang Asherah poste. Kinabukasan, nagalit ang mga tao. Patayin si Gideon. Sinira niya si Baal. Ngunit ang ama ni Gideon, si Joash, ay sumagot ng may karunungan. "Will ye plead for Baal? If he be a god, let him plead for himself." Judges 31 minuto pasado alas 6. At doon nakilala si Gideon bilang Jerubbaal, ang lalaking sumalungat kay Baal. V. The Call to Battle. Pagkatapos noon, tumawag si Gideon ng hukbo. Tumunog ang trumpeta. Ang espiritu ng Panginoon ay bumaba sa kanya, at sumama ang 32,000 warriors upang labanan ang Midianites. Pero sabi ng Diyos, "The people that are with thee are too many for me to give the Midianites into their hands." Judges 7:2. Mas gusto ng Diyos na makita ng Israel na ang tagumpay ay galing sa Kanya, hindi sa dami. V. The selection of the 300. Unang test, sabi ni Lord, masyadong marami kayo, baka sabihin ng Israel nanalo kayo dahil sa dami at lakas nyo. Sabihin mo sa mga takot, umuwi na sila. At 22,000 agad ang umalis. Natira na lang ang 10,000. Pangalawang test, sabi ng Panginoon, marami pa rin sila. Pinainom sila sa ilog. Yung mga yumuko at uminom diretso sa tubig, pinahiwalay. Yung mga dumampot lang ng tubig gamit ang kamay at uminom habang alerto, sila ang pinili ng Diyos. At ilan lang sila? 300 men. Ang sabi ng Panginoon, "By the 300 men that drink into their hand, I will I save you." Judges 7:7. 7. The Dream of the Enemy. Bago ang labanan, pinalakas ng Diyos ang loob ni Gideon. Pinausisa niya ito sa kampo ng kaaway. Narinig ni Gideon ang dalawang Midianite soldiers na nagkukwentuhan. Isa sa kanila ay nanaginip ng tinapay na gumulong pababa sa kampo at bumagsak sa tent ng Midian, winasak ito. At sumagot ang kanyang kasama, at nagsabi, "Ito'y hindi iba, kundi ang tabak ni Gideon, na anak ni Joas, isang lalaking Israelita, na ibinigay ng Diyos sa kanyang kamay ang Madian at ang buong hukbo niya." Judges 14 minuto pasado alas 7. Grabe, mismong kaaway nila ang nagsabi ng prophecy ng sariling pagkatalo. Lumuhod si Gideon at sumamba, "Truly, the Lord is with us," ang sabi niya. 8. The Battle Strategy. Hinati ni Gideon ang 300 sa tatlong grupo, tig 100 bawat isa. Binigyan sila hindi ng espada, kundi ng trumpeta, banga, at sulo. Ibang klase to, parang papunta sa battle na walang sandata kundi liwanag at tunog. Sa hating gabi, habang natutulog ang kaaway, tinutok ni Gideon ang mata sa langit at sumigaw.
The Sword of the Lord, and of Gideon. Sabay basag ng banga, lumiwanag ang mga sulo, tumunog ang mga trumpeta sa buong kapatagan. Ang buong kampo ng Midian ay nagpanik, nagkagulo, at sila-sila ang nagpatayan. Tumakbo ang mga nalabi, at hinabol sila ng mga Israelita hanggang sa tuluyang mapuksa. IX. The Victory of the Lord. Ang 135,000 Midianites ay natalo ng 300 lalaki lamang. Hindi dahil sa lakas, hindi dahil sa espada, kundi dahil ang Diyos mismo ang lumaban para sa kanila. At iyon ang aral ng kwento. Kapag kasama mo ang Diyos, kahit maliit ka sa mata ng tao, malaki ka sa paningin ng langit. X. Gideon the Humble Leader. Pagkatapos ng tagumpay, sinabi ng mga tao kay Gideon, "Rule thou over us, thou, and thy son." Pero ang sabi ni Gideon, "I will not rule over you, neither shall my son, the Lord shall rule over you." Judges 23 minuto pasado alas 8. Isang tunay na leader na may puso ng lingkod. Hindi siya nagpadala sa kapangyarihan, kundi itinuro niya ang kaluwalhatian pabalik sa Diyos. She, the lesson behind the 300. Ang kwento ni Gideon ay hindi lang tungkol sa gera, kundi tungkol sa tiwala sa Diyos sa gitna ng takot. Mula sa isang lalaki na nagtatago, ginawa siyang mandirigmang matapang. Mula sa libu-libong sundalo, pinili lang ang 300, upang ipakita na hindi kailanman kailangan ng Diyos ng marami para manalo. Ang kailangan niya ay puso na handang sumunod. 12. Pagbulay-bulay. Kaibigan, baka tulad ni Gideon, iniisip mong, mahina ako, maliit ako, takot ako. Pero tandaan mo, hindi mo kailangang maging malakas bago gamitin ka ng Diyos. Ang kailangan mo lang ay pagsunod at pananampalataya. God can turn your fear into faith, your weakness into weapon, and your ordinary life into extraordinary victory. Just trust Him. Kaya kapatid, sa next time na maramdaman mong malungkot ka at nag-iisa, alalahanin mo si Gideon at ang 300. Hindi sila umasa sa espada at lakas, umasa sila sa espiritu ng Diyos. At kapag ang Diyos ang kasama mo, kahit isa ka lang laban sa libu-libo dyablo, panalo ka pa rin. Sabi ng Roma Kapitulo 8 versikulo 31, kung ang Diyos ay panig sa atin, sino ang makakalaban sa atin? God is greater than your fear, your problems, your enemy. Just trust God. Thanks and God bless everyone. Heart.